Balik adventure na naman kami. Dito lang kami mapunta sa parteng malapit. Ang mga bahura dito, makakapal ang kulapo. May isa lang ditong bahura na walang kulapo, yun ang pupuntahan namin. Yung napagkunan ko ng octopus at kulambutan. Bali tatlo lang kami. Dalawa lang kami masisid. Oras, alas 6:30. Sakto madating kami dyan, madilim na.
At solid ang una nagpakita sa akin. Ayun, gitik. Sarap ng tama. Hindi nakapalag. Ops, dalagang bukid. Ayun, sapol. Magagandang klaseng isda talaga ang nakatira dito sa bahura sa malapit. Ops, pusit. Ayun, sapol. Calamares, masarap na luto dito. Punong. Ayun, gitik. At ito, talagbago. Dalawa. Ito muna. Ayan, sapul. Kasauli. Ayan, sapul pa. Magandang humanap at sobrang linaw ng tubig dito. Malayo pa lang kita ng isda. Op, samaral. Nasa pinakailalim. Walang butas, iisa lang. Testingin ko kung abutin ng pana. Dalawang guma ang gagamitin ko para siguradong lumampas ang bala ng pana. Ito, samaral, humanda ka na. Sabog ang kaluluwa mo nito. Ayun, sapul. Buti at umabot ang pana natin. Malaki. Ganitong klase ng samaral, kung tawagin dito, likuan.
Talagbago pa. Ayan, sapul. May isa pa nasa parteng unahan. Buti at lumingon ako sa parteng unahan. Kaya nakita ko ito. Kasa muna. Ayan, sapul rin. Op, samaral pa. Nasa ilalim ng corals. Haharang-harang pa itong pulang isdang ito. Alis dyan at madamay ka. Ayun, sapul. Ayos, magandang klase ang isda dito. Kwartang linaw na ito. Talagbago pa. Dalawa. Ayun, sapul pareho. Andun yung kasama ko, may pinana rin. Solid. At ito, talagbago pa. Bali dalawa. Ayun, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul pa. Sa dami ng bahura dito sa malapit sa tabi, ito lang bahurang ito ang walang kulapo. At ito, talagbago uli. Ayun, sapul. Piling-pili ang isda natin ngayon. Sigurado makakadilihensya kami nito ng pandurudugtong dito lang sa malapit. At ito, surahan. Ayun, sapul. Wala pa. Nasaan na yun? Andun na, sa malayo. Bungaw na. Paikot-ikot. Nasamaan ng tama. Habulin ko at sayang. Papatay na rin ito. Papunta dun sa kasama ko. Paikot-ikot. Tinamaan ng ulo. Isahan ko pa. Ayun, sentro. Yung puting surahan nito kung tawagin dito. Talagbago pa. Ayun, gitik. Hanap ulit tayo. Baka may talagbago pa. Ito. Tapasan. Nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Utak ang tama.
At ito, puting surahan pa. Nasa ilalim ng malaking bato. Dalawahin kong guma para siguradong lumampas ng sima ng pana. Ito, surahan. Humanda ka na. Ayun, sapul. Ayaw pang sumama sa labas. Ayan, sumama rin. Ganitong surahan, masarap rin ihawin. Kahit prito. Ops, dalagang bukid. Ayun, nakapunit pa. Kasa muna. Aray, hindi tinamaan. Andun na sa malayo. Papunta dun sa kasama ko. Habulin ko. Buti at huminto. Ayun, sapul. Dalagang bukid or bilaso kung tawagin dito. At ito, talagbago pa. Bali dalawa. Testingin kong dubulin. Aroy, umalis pa. Pwede na itong isa. Ayan, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul rin. At may nakita akong maputi sa ilalim ng batong ito. Nung sinilip ko, malaki palang pugita. Andun sa loob. Kwartang linaw ka. Kinikiliti lang pagpalabas nito. Tanggalin ko muna itong mga harang na bato. Malaki ito. Matagal lumabas. Busy siguro sa loob. Ano kaya ang ginagawa nito sa loob at ayaw lumabas? Ito. Palabas na. Wow, laki! Yun lang, puro lang galamay niya. Kinain niya siguro ang sarili niyang galamay. Kaya pala ayaw lumabas at busy sa ilalim kakain ng galamay niya.
At mahina na. Sayang, reject ito. Kapag purutol lang galamay, reject na dito sa buyer. 60 na lang ang kilo. Pag hindi reject, 200. Pinapatay nung kasama ko. Ayun, pumuti. Patay na. Malupit ang pugita, sarili niyang galamay, kinakain. Hanap ulit tayo, baka may kasamahan pa. Ops, talagbago. Ayun, sapol. Halos talagbago ang karamihan nating napapana. Walang balatan dito. Ahoy! Yon, kulambutan. Good size na ito. Siguraduhin ko ang pana para ang pangdurudugtong, sigurado rin. Ayun, gitik. Thank you, Lord, at nakachambang. Pugita at kulambutan. Kwartang linaw na ito. At dito may talagbago pang nakatago. Nasa pinakailalim. Ayun, sapol. Bihira lang talaga kaming makakuha ng balatan sa bahurang ito. Magagandang klaseng isda talaga ang karamihan dito. Madagdagan pa sana ang kulambutan. Yon, balatan! At malaki! Ay, hindi pala. Akala ko balatan. Niyog pala ito. Naisahan ako dun, ha. Masabi na sana akong 350. Diyan ka na. Pag ito nabulok, pagkain ito ng mga isda. At ito, punong. Ayun, gitik. Ops, pusit. Ah, pusit. Batog pala, kala ko pusit. Ayun, hindi tinamaan. Andun na sa malayo. Ahay, iniwan na tayo. Yon, huminto. Ayun, sapol. Pag lumaki ito, ito yung tinatawag na rumpi or barakuda.
Talagbago pa. Ayun, sa pole. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Tayo dito, tayo dito.
Wala nang galamay. Dapat ay mahina na siya.
Ano yun, yung ano, ano, yung ano, may maliliit pa lang maigit.
Oo, dami.
Ano yun, yung anak. Ano ba sa may butas?
Buruhay na ano?
Buruhay na. Kaya nanghihina yun.
Ay, ganyan pala yan pag nanganak na.
Oo.
Sabagay, tao nga. Pag nanganak, pinapanghina at kaya ire.
<laughs> Sila yung iniwan kong ano na, paya, ano, Oo, higit-higit ako.
Siya na yung batang yun? Oh, hindi nag-alis ano?
Kaya sabi ko, sa isa na ito yung ano.
Ito guys, yung malaking pugita. Laki yan. Purutol ng galamay.
Kain sa
Oh, nanganak. <laughs> Hindi na tayo makakadalawang dive. Tumagas na naman ang krudo dun sa tangke. Yeah. Da, dito ang mga krudo, natapon na sa butas na naman. Tiro. Lakas ng tagas ng krudo. Dito sa ilalim ng tangke. Itong hose na ito ang naano, napuse. Itong bulong hose. Itong linya. Uruy, ano naman. Ito na yung kita namin kagabi, 1,864. Sa isda lang ito, wala pa yung sa kulambutan. Sayang kung hindi nabutas yung tangke ng makina. Nakadalawang dive sana. Bawi na lang tayo sa susunod. Nakadalawang gabi na kaming butas ang tangke ng makina. Salamat ulit kay Lord at may panibago na naman kami pandurdugtong.